Kasi kaya lang naman nanalo si Sara, it's because dinala siya ng uh, B B M uh, Marcos Loyalist.
Ha? Talaga? So walang contribution ang Luzon, Visayas, Mindanao doon, boss? Diba? This shit doesn't make any sense. Ewan ko kung anong motibo mo kung ba't nagsasalita ka ng ganyan. Ano, pasikat? Tingin mo tinatangkilik pa rin ng mga tao ngayon? Ang amo mo? In your dreams, boss Bo. Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po, nagkomento po tayo dun sa video ni Iloilo City former Mayor Jed Mabilog. At muntikan niya na ngang maloko ang kanyang mga tagapanood sa kanyang mga paiyak-iyak. Kaso, biglang mali ang sagot niya sa question sa kanya. Imagine ang sagot niya kaya daw siya nilagay sa narco list dahil di niya daw sinuportahan si P R R D before election twenty sixteen. Eh di wow, di ba? Eh putya, halos wala naman talagang sumuporta kay P R R D na public officials before siya tumakbo sa pagka-presidente, di ba? Approximately karamihan ng nasa ninety-five percent ng mga public officials na hindi sinuportahan si P R R D before election twenty sixteen ay buhay naman at wala naman sa narco list. Di ba?
Tama.
Kaya nga napakalaking loophole ng statement and reason niya na yon sa harap ng Quadcom Committee, di ba mga idol? Kaya nga uto-uto na lang talaga ang maniniwala sa mga paninira nilang scripted na kwento laban kay P R R D.
Tama.
Di ba? So ngayon naman mga idol, pag-uusapan naman natin itong si Larry Gadon at bibigyan nga po natin siya ng codename na Boss Bobo. Siyempre po ibabalik lang natin sa kanya ang tawag niya sa mga tao noon. So pag-uusapan natin ang mga pinagkasabi niya about sa pagkapanalo ni V P Sara last election twenty twenty-two na hindi raw ito mananalo kung hindi raw dinala ng mga Marcos loyalists. Totoo ba to? <laughs> Tara, i-debunk natin mga idol. Watch.
Kasi kaya lang naman nanalo si Sara, it's because dinala siya ng uh, B B M uh, Marcos Loyalist.
Ha? Talaga? So walang contribution ang Luzon, Visayas, Mindanao doon, boss? Diba? This shit doesn't make any sense. Ewan ko kung anong motibo mo kung ba't nagsasalita ka ng ganyan. Ano, pasikat? Tingin mo tinatangkilik pa rin ng mga tao ngayon? Ang amo mo? In your dreams, boss Bo. Sige, ano pa sabi niya?
Uh, totoo nga na nagkaroon ng konting lamang si uh, uh, Sara ng mga more or less mga three hundred thousand.
Mm-hmm.
Eh yun ay dahil uh, three hundred to five hundred thousand, di ko na ma-recall.
Mm-hmm.
Yun ay dahil na merong mga presidential candidate na ang mga ibinoto nila Yung mga fans nila o supporters nila, ibinoto instead na yung vice president ng mga kandidato ay si Sara. Dahil kasi babae, no? Eh, mas maraming babae. Kagaya na ng halimbawa ni Manny Pacquiao. So merong mga nagpacquiao Sara, meron ding mga Isko Sara, meron ding mga uh, Lacson uh, Sara, no? Meron ding mga Leni Sara. So,
Ito guys yung part na ayaw niyang tanggapin na mas sikat talaga si V P Sara kumpara sa bangag na amo niya. Simple lang yan, syempre pampalubag loob lang yan or alam niyo yun, para hindi sila mapahiya, syempre, di ba? Style mo bulok, boss bo.
so nadagdagan ng almost five hundred thousand yata. Pero ang base talaga niyan is yung Marcos Loyalist votes. Kung wala yung Marcos Loyalist votes, eh, talo si Sara. Siguradong talo siya.
Paano? Wow ha, talaga ha, talaga lang ha. Paano mangyayari yun, boss, ha?
Makikita nyo na yan, nung, noong twenty sixteen din, na tumakbo si uh, Presidente, si former President Duterte.
Mm-hmm.
Ang kanyang Vice President ay si uh, Alan Peter Cayetano. Ilan ang boto nakuha ni Alan Cayetano? Uh, five million lamang.
Mm-hmm.
That despite the everyday uh, endorsement of uh, Duterte on T V, on radio, on uh, billboards, and all the posters, and all rallies, lahat ng motorcade. Sinasabi pa niya na kung iboboto niya ako, iboto niya niyo si Alan Cayetano. So,
Eh, hindi naman kasi si Cayetano si Duterte. They are two different person, idiot. Pinagkasabi nito, no?
anong nangyari kay Alan Cayetano? five million lang ng boto. Si B B M, fifteen million. Si Cayetano, yung, yung uh, five million ni Cayetano, hindi mo pa pwedeng tawagin na yun ay solid na Duterte lamang. Kasi may sarili ring mga
Natural, Cayetano yun. Bob, bo pala to, no? Ngayon ko lang talaga nalaman, guys.
supporters at fans si Alan Cayetano. Kung mga three million, two million, meron din siyang sarili. Kaya kung i-analyze mo yan, ang talagang sumunod lamang kay Digong, mga two to three million lang.
Mm-hmm.
Kaya si
Ang sumunod kay Digong, two to three million lang. Eh, sixteen million ang boto niya. Di ba marunong magmat tong bo na to? Libre mag-calculator, boss, ha? Libre, walang bayad. Baka wala kang calcu, bilan kita.
Sara, pag tumakbo sa twenty twenty-eight, I am so sure, at the most, he will get three million.
Mm-hmm. Wow! He is so sure na she will just get three million. Wow! Ang bagsik naman ng statement na yun, boss. three million lang daw ang makukuha ni V P Sara na boto. Ay, dyan ka naging, ano nga yun? Oo, bo. three million lang ang makukuha ang boto ni V P Sara, boss. Sure ka? Baka yung amo mo kung hindi dinaya ang election twenty twenty-two.
Di ba? Yun lang ang baka makuha niyang boto. <laughs> Pansinin nyo ha, pinarehas lang ang boto ni Bangag sa numero ng survey niya. Bakit? Coincidence? O manipulated? Di ba, boss?
Tama.
Saka anong three million lang ang makukuha ni V P Sara? Eh merong more than twenty-six million population ang Mindanao. Samantalang more than twenty million naman ang population ng Visayas. Sabihin na natin half of it are voters. thirteen million sa Mindanao, ten million sa Visayas. Solid kay Sara yung mga yun, boy. So saang universe mo nakuha ang kabuuan mong three million votes? Ha? Pinagmamalaki mo ang Marcos Loyalist na Ilocanos? Di ba sabi mo million-million yun, di ba? Tama ka naman, boss. Million-million yon dahil Ilocos Region have more than five million population. At ang mga Ilocano sa buong bansa ay meron lamang pong population na more than eight point seven million Ilocanos nationwide. Mag-search ka sa Google kung hindi mo alam ang datos. Meaning, kung sa twelve million tayo babase, boss, gaya ng sabi mo, edi three point three million non-Ilocanos lang ang fans ng amo mong bangag, boss. Putya, kawawa naman pala kayo. Kaya pala di ka manalo-nalo, no? Oh, boss, baka ma-high blood ka sa mga sinasabi ko, ha? Huwag mo nang panoorin tong video ko, ha? Baka atakihin.
Paano daw,
Siguradong talo siya.
Sigurado daw na matatalo si V P Sara. Oo, makes sense. Tama yung sinabi mo, boss. Matatalo lang talaga siya sa election twenty twenty-eight kung kayo-kayo ang may control sa COMELEC. Dahil kayang-kaya niyong manipulahin ang resulta ng eleksyon. Di ba? Ipapatalo niyo ba si Tambaloslos? Easy peasy logical conclusion yun, Boss Bobo. Yan ang di mo kayang ibulgar dahil sikreto yan ng bangag mong amo.
paano raw po yung mga survey ngayon? Mas lamang daw po si Sara sa mga
Ay, yung mga survey na yun, huwag mo pa.
O di ba? <laughs> Pagka in favor sa kanila ang survey, syempre, pagmamalaki niya yan. Eh ang question sa kanya, mas malakas si Sara sa survey. Naputol lang yung question eh. O di ba? Syempre ang sagot niya, huwag yung pansinin ng mga survey na yan. O di ba? Yan talaga yan si Boss Bobo. Di ba? So yun po ang sabi ni Boss Bobo na hindi nga raw mananalo si V P Sara kung hindi dahil sa mga uto-utong lista. Eh ano tong sabi ng kapatid ng amo mo, boss?
Ang pakay ko, sana piliin ni Inday Sara, pag tumakbo siyang Pangulo, si Bongbong bilang Vice President. Kasi galing si Bongbong sa talo sa
Aroy, dahil galing si Bongbong sa talo. Sakit, no?
twenty sixteen.
Piliin bilang president.
Bilang Vice.
Ah, okay.
Para mag-tandem sila kasi tatakbo nga na presidente si Sara, akala ko, at uh,
Mm-hmm.
Ah, akala no,
sana, akala ng lahat, kasi lakas-lakas ni Sara, parang twenty-seven percent siya. Lahat nangungulelat, fourteen, thirteen. Ang layo niya talaga sa lahat.
ano to, mga August?
Uh, May twenty, mga April twenty twenty-one.
Ah,
She was way ahead talaga naman. Alam naman natin, walk, walk over yon kung tumakbo siya noon.
kayo ang lumapit sa kanya.
Oo, kami ni Bongbong pumunta.
Oo.
Sabi ko, mag-happy birthday tayo, baka sakali swertehin tayo.
Okay.
Ang dami
O, di ba? <laughs> Nakakahiya, no? Sa mga ulista dyan, masakit ba ang katotohanan? O, Boss Bobo, kumusta? Kawawa naman kayo. Ang lakas mo magmalaki. Yung pala, lumapit lang pala sa'yo yung magkapatid na amo mo. <laughs> Diyos ko po na yan. Wow, malakas nga.
pumunta sa Davao noon. Lahat nag-o-audition para maging vice. Tapos, yun nga, ang nangyari, ayaw na ni Sara na tumakbo.
Mm-hmm.
Hindi na niya gustong mag, uh, uh, president o vice president man. Sabi niya, hindi bale na, dito na ako sa Davao, walang gulo, ako magme-mayor. End of story, ayoko na dyan, magulo.
Mm, tama. Oh.
And uh, nung nangyari yun, uh, sinabi ko sa kanya, huwag ka naman ganyan. Lahat, uh, lahat umasa sa'yo, huwag kang paasa, huwag kang ganyan. Um, mag-president ka kaya? Ayun.
Wow, talagang siya pa yung nagdikta in fairness, ha? <laughs> Huwag kang ganyan. Hindi pwede. Pucha. Ano ka, nanay niya? Ito, ito naman si Senator Imee, oo.
Sabi niya, tumakbo na kayo, tumakbo na kayo. Ganyan, kayo na tumakbo dyan. Tapos nag-file si Bongbong, sabi ko, kakahiya naman to, wala naman siyang kasama. Samahan mo na lang, ayun. Tapos after a while, na-convince din. At pumayag siya na mag-vice, ayun.
Hindi, naawa lang sa inyo si V P Sara, kayo naman. Ano ba kayo? Naawa lang sa inyo kasi ang kulit-kulit nyo. Kaya nyo siya napapayag. Simple as that.
Kaya nga nalulungkot ako ngayon dahil uh, may hidwaan na at uh, yun, nag-resign na sa kabinete.
Itong, itong hidwaan, is this ilang percent pa misunderstanding lang o baka hindi nagko-communicate?
Ay, oh my God, kailan lang pala tong video na to? Wala pang sakit si Doc Willie Ong dito ah. Alam mo, good to see you, Doc Will, na ganito ang itsura mo. Diyos ko. Get well soon, Doc. Get well soon. Kasama ka po palagi sa mga panalangin ko.
Maraming bulong-bulong.
Well, well, pala, alam mo naman maraming manggagatong, marami, oo, mga ambisyoso, mga interesado, naiinggit.
Di ba? Alam mo naman, di ba? Pag, oo, manggagatong, mang...
So sinisiraan ng sinisiraan yung isa sa isa.
Oo.
At uh, yun, naintindihan namin at nakikita ko naman, grabe naman ang, ang upak, ang uh, banat, uh, ang tiis ni uh, V P. Kaya wala na siguro kailangan magtanong. Obvious naman kung ano nangyari.
Wala, una ko yung tumira eh. Di ba?
Tama.
Alam nyo kasi na threat si V P Sara sa'yo o sa pinsan mong si Tambaloslos. Di ba? Kasi alam ko nag-aambisyon din yan si Imee maging presidente. Siyempre Marcos din yan eh, di ba? Pero unfortunately, sorry to say po sa inyo at sa lahat ng mga Marcos na nasa gobyerno. Kung hindi kayo makakaupo ulit ngayon, wala na sa inyong makakaupong Marcos kahit na sino. Dahil sinira ng kapatid mo.
Tama.
Ano ka ngayon, Boss Bo? Hindi pala mananalo si V P Sara kung hindi dahil sa inyong mga uto-utong lista, ha? O ayan ha, sa kapatid na ng amo mo mismo nang galing yan ha? Kaya nga mas binerify ng statement na to ni Senator Imee Marcos ang mga pahayag ni V P Sara sa video niyang ito.
Pagkatapos ng uh, filing of candidacy, lumapit na sa akin yung magkapatid na Marcos. Sabi nila, hindi kami mananalo kung hindi mo tutulungan kami sa Mindanao at sa Visayas.
So ano ka ngayon, boss? So mas bagay sa'yo ngayon ang sinasabi mo na ano nga yon? O yan ka ngayon. Kaya bagay na bagay sa'yo ang codename na Boss Bo. Saka anong sinasabi mo na mas maraming naging utang si P R R D sa lahat ng mga naging presidente mula kay Quezon hanggang kay Abnoy, ha? Oh, Well, chinek ko ang datos at legit naman. Saka tama ka naman. Tama guys, tama si Boss Bo. Mas marami nga talagang naging utang si P R R D mula kina Quezon hanggang kay Abnoy. Pero ang tanong, bakit? Gusto mo ng comparison ha? Sige, mapapahiya ka ngayon boss, ako na magsasabi sa'yo. Eh kung sabihin ko sa'yo na walang sinabi lahat ng mga naging presidente mula kay Aguinaldo hanggang kay Abnoy, kung six years lang ang pag-uusapan. Ano ka, Boss Bobo? Gusto mo ng real talk, di ba, Boss Bobo? O ayan ang real talk ko sa'yo. Kasi President Duterte is the best president we ever had in our country. Maybe President Duterte loans more than any other president. But I could say the same, that President Duterte is the best president than all of those president na nagdaan from Aguinaldo to Abnoy. Isama mo pa yung bangag mong amo. Wala yan sa kalingkingan ng presidente ko.
So yan ang napakasakit na real talk ko sa'yo, Boss Bo. So bakit si P R R D ang may pinakamalaking nautang kumpara sa lahat ng mga nagdaang presidente from Quezon to Abnoy ayon kay Boss Bo? Simple lang po ang sagot dyan, and I will give you four reasons. Reason number one, kaya ganun kalaki ang loan ng Duterte admin dahil syempre sa value ng currency, di ba? Sabi ng mga red propaganda nyo, one is to one ang dollars noon, di ba? Hanggang sa tumaas na lang siya ng tumaas, di ba? Reason number two, inflation. Iba nung unang panahon, iba nung panahon ni P R R D. At kasabay ng pagtaas ng inflation, ang pagtaas din ng standard of living ng mga tao. Di ba?
Tama.
Reason number three, sa panahon ni P R R D, ang tinatawag na golden age of infrastructure. Di ba trillions of peso ang ginastos ng Duterte admin sa mga infra projects noong kapanahunan niya sa build, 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 di ba? Nakita at nadama natin ang pagbabagong pinangako ni P R R D ng mga panahon na yon dahil sa mga giant projects na ito. At alam kong saksi sa mga pagbabago na yon ang mga Filipino.
Tama.
Reason number four, pandemic. Di naman lolobo ng ganun ang loan natin kung hindi dahil sa pandemic eh, di ba? And nakita naman natin na binuhos halos lahat ng mga perang hiniram na yon para sa mga ayuda, mga health items, and vaccines. So those loans are reasonable, Boss Bo.